So ito mga ka-P H A, June twenty-eight tayo ngayon. Ah, di ba ito yung Syrian hamster na hinawakan natin yung mga baby nung time na ipinanganak sila. Bali, June six po yun. So ngayon, ah, twenty-two days na yung nakalipas. Bali, ito po yung mga nabuhay. Okay, kasi sabi nila kapag hinawakan daw yung mga babies na bagong panganak o kahit hindi bagong panganak, eh, mamamatay daw ito at kakainin. O, ano pala, kakainin ng mga parents pagka hinawakan. So ito, makikita nyo. Ito na sila ngayon. Ayan yung parents, di ba? O, ayan, makikita nyo. one, two, three, four. Bali, apat yung nabuhay, okay, sa seven pieces na baby nung hinawakan natin. Okay? So, ito, ito kasi paliwanag dyan. Ito, teka, lilipat muna natin, ha. So, ito, para makita nyo na lumaki na sila. Buhay na. Okay? Kasi sabi nga nung nag-comment, hindi daw natin ipinapakita na talagang nabuhay. Baka daw kasi patay na, kaya daw wala tayong video nung lumaki, nung tumagal na. Diba ngayon, ito, lumaki na sila. So, ayan, makikita nyo. Oh. Yan, kaya kukunin na natin, ha. O, ito yung isa. O, lilipat na natin dito. Isa. Hmm. Dalawa. Tatlo. Apat. O, ayan. So, ayan. Ayan na yung apat. Diba? Apat lang yung nabuhay sa pitong ipinanganak na itong ano natin, Syrian hamster, diba? Ayan siya, oh. Ito pa rin yung bin cage nyo. Ito pa rin yung water bottle na may lumot, oh, diba? So, ngayon, ayan, ha. Tatakpan muna natin ngayon si mother hamster kasi ah, lumalabas siya. Ngayon, ganito yon. Bilang breeder ng hamster, ito, di ba, hiniwalay ko na yung kanyang mga anak. Ganito po yung tamang process para mapag-breed nyo ulit itong female na to. Pagka hiwalay nyo ng mga babies niya, bibigyan nyo po yan ng mga ano, ng mga uh, pangangailangan niya, katulad ng mga honey, yan, mga ano niya, yung seeds, katulad ng bird seeds, ganyan, sorghum, yan, yung sorghum, isa sa pinakamalakas nilang ano yan, um, malakas yung nakukuha nilang nutrition dyan para makarecover, lalong-lalo na sa honey, okay? Tapos, after mga isang linggo't kalahati, mga ganyan, pwede nyo na po ulit isalang yan sa ano nila, sa pagbi-breed, i-ano nyo na ulit yan, sasama nyo na sa male na gusto nyo ipares sa kanya, okay? Ngayon, eto, punta tayo sa mga anak niya na dati seven pieces nung hinawakan natin sila nung bagong panganak. So, ito na lang po yung nakasurvive, okay? Apat. So, pumapasok kasi dito yung ano, yung Yung logic na hindi porkit hinawakan mo yung baby hamster, bagong panganak man o ito o hindi bagong panganak, eh, kakainin na ng kanyang parents, okay? Wala po talagang katotohanan yun. Kaya ito mismo sa video natin na to, saktong-sakto may nag-comment pa na hindi ko daw binibidyohan yung paglaki, okay, ng mga babies hamster na hinawakan natin. So ayan, makikita nyo, apat. Malalaki na yung apat. Yung tatlo, hindi na talaga nakasurvive kasi nga may mga pagkakataong pagka dumedi sila sa parents nila, hindi, hindi, hindi kompleto yung nutrisyon na nakukuha nila. Kaya talagang nakadepende pa rin sa mga hamster niya kung paano nila pinapalaki, paano nila naibibigay yung tamang pangangailangan ng mga babies nila. Okay? Bukod sa hamster, na nakasalalay din yan sa ano, sa keeper o breeder na kung ano yung ibinibigay nila sa mga breeder nila. Okay? Hindi yung porkit napag-breed mo lang ng anak, breeder ka na, ganun. Di ba may mga ganun kasi sabi natin eh. Nakapag-alaga lang ng isang pares ng hamster ng anak, feeling breeder na. Di ba? Hindi nila alam yung mga ano, uh, do's and don'ts sa ano, sa mga pag-aalaga ng hamster, lalo na sa breeding. Okay? Yun yung ano natin doon. So ayan na mga ka-hamster, walang katotohanan yung paghawak sa mga babies ng mga hamster natin. Kaya ito kinakain. Okay? Kasi di ba nga sabi nga nila kapag hinawakan, kakainin daw ng parents. So walang katotohanan yun. Ayan na, lumaki na yung mga baby. Di ba? Yung mga baby Syrian natin, apat. Okay, pito dati yan, pito. Bali yung tatlo, maaring weak yung isa sa kanila o kaya maaaring kulang yung nutrisyon na nakuha nila sa kanilang parents kaya sila pumanaw. Okay. So ayan. O, di ba? So paano mga ka-P H A? Ayan ha. Maliwanag na maliwanag. Walang katotohanan yung sinasabi ng iba na kapag hinawakan, lalong-lalo na yung nag-comment, di ba? Kung ako sa'yo sa nag-comment, ha? Huwag ka na mag-hamster. Okay? Kasi wala ka namang alam eh. Di ba? Pinapakalat mo lang yung ganyang pana- paniniwala na mali. Di ba? Bago ka kasi mag-comment, bago mo sabihin yung isang bagay, pag-aralan mo muna, tignan mo muna kung totoo. Kasi si P H A, yung mga tinuturo ni P H A, pinag-aaralan muna niya yan bago niya ituro sa inyo, sa mga gustong matuto. Okay? Hindi, hindi ako nagtuturo na hindi ko na-experience yung ganitong ano, gawain sa pag-aalaga ng hamster. Hindi mo katulad, di ba? Gusto mo lang ata magpasikat eh. Ayan, sikat ka ngayon, di ba? Sikat ka ngayon bilang mangmang, di ba? Oh, ano pa? Di ba?
Oh. Siguro yung mga hamster mo, lagi, ano, hindi ka makabuhay. No? Kaya mo siguro, kaya ka siguro nag-comment ng ganyan. Hindi ka makabuhay kasi ultimo parents lang hinawakan mo, hindi yung mismong baby na ipinanganak niya. Eh, kinakain yung ano mo, yung mga baby hamster mo, kinakain ng mother hamster. Kasi alam mo bakit? Wala sa hamster yung mali, nasa sayo. Okay? Dahil kulang ka pa sa kaalaman bilang breeder. Kaya, kaya ka nagkakaganyan sa pag-aalaga ng hamster. Payo ko sa'yo, mag-ara-, ano ka muna, aralin mo muna kung paano mag-breed para makabuhay ka. Hmm? Okay? Para makabuhay ka ng hamster mo. Para mawala yung paniniwala mong ganyan, na walang katotohanan. Okay? Kasi magmumukha ka lang ano eh, magmumukha ka lang tanga sa paningin ng mga breeder. Okay? Kasi alam nila yung totoo eh. So ayan, no? Okay? Buhay na. Lumaki na yung apat na sinasabi mong walang mabubuhay kasi nga kinain na. Okay? So, paano? Naka-P H A. Ayan, no? Oh, eto pa. Sino nakatapos ng panonood ng video na to, comment ka kung anong gender nito, anong gender nito, anong gender nito, anong gender nito, at anong I D ng mga yan. Kahit alin dyan, hulaan mo, screenshot mo, tas bilugan mo kung anong gender tsaka I D. Bibigay ni P H A sa'yo yan, libre-libre, comment ka lang. Okay? Paano? Yun lang. Okay? Para, para makita naman ng mga viewers natin na ano, na lumaki yung mga baby hamster na ano, na hinawakan, di ba? Ayan, makita mo, sila, sila mag-aalaga nito. Ipamimigay natin yan. O, ayan, apat yan, ha. O, so, i-I D nyo yan. Screenshot nyo dyan, okay? So, paano mga ka-P H A? Yun lang.